Kaibigan pa lang. Hindi namin inaakala.
Wow! <laughs> Ay!
Alam mo sa aking mga kaibigan, ako yung pinakamatakaw.
Obvious ba?
Si Ivan, tingnan mo, ayaw niya na mag-rice dahil sa haba ng pila.
Pero sa akin naman.
Sa kanya naman daw, oh.
<laughs>
<laughs> Ang saya-saya. 40 pesos na uwi sa 100. <laughs> Oh, patay ka.
Wala ka ng pera, patay ka, Erika.
Teka lang, paano makakapiro? <laughs> Sayang. Hindi nakita yung bibig natin, Sarah. <laughs> Ang simple ah.
Si Ivan! Singit. 1 gig ba yung memory card mo?
Sa Ivan. Oo. Opo.
Yan yung gusto ko sa dati.
Pinaglumaan ni Papa to eh. Binibigay sa amin.
Saan ba nag-work papa mo?
Hmm?
Saan nag-work papa mo?
Hindi ko alam.
Sa akin naman po.
<laughs> Ewan ko, engineer yata ni Papa eh. Di ba?
Alam mo, iba yung tsura mo sa picture.
Oo, iba nga.
Iba.
Ibig sabihin, pangit ako sa personal? <laughs>
Hindi, basta iba.
Parang laki ng mukha niya pag sa picture.
Sa picture, parang
Ha? Eh, maliit lang naman mukha ko ah. Maliit lang ako. Saan tatrabaho si Papa?
pag nakita mo si Mark,
So, ang ginagawa ni Papa, pumunta siya ng Cebu, check niya yung project, tapos uwi na siya ulit.
Dalawa? Akala ko dalawa eh.
baka yung engineer siya.
Parang sales engineer. Kaya minsan pinag-engineer niya ako eh.
Walang ano ba to, Ate Sarah?
Natin pa.
<laughs>
So, side lang yan.